Oh, tatlo, nakatuhog na. Tapos itang tutuhugin natin, pang-apat. Huli uli mga kanter. Kapal oh. Kapal. Huli uli mga kanter. Oh, tagusan ng bala. <laughs> Huli uli, same size, pare-parehas Brad. <laughs> Yan, si Vince Tribe ando sa kabila. Huli ulit. <laughs> Nagsimula tayo ng alas 2. Ang huli dapat natin ay 5 na. Nalaglag lang isa dahil nahasang ay. Kabila na hasang, malambot yon. Kaya yun, nakalpas. Nabunot mga kanter. Kasi basag yan talaga pag ano eh. Kaya basagin ng plastic guide natin sa tiksay. Oh, tagusan, same size lahat. Oh. Yan, huli-uli natin mga kanter. Oh. Oh. <laughs> Nakalima na sana tayo. Oh, plus ito mga kanter. Oh, tatlo, nakatuhog na. Tapos itang tutuhugin natin pang-apat.